Hey guys, uh, supportahan niyo po si Oreo Official TV. Subscribe na ko kayo at like niyo at share. Thank you po. Thank you. naman Ngayon lang kami nagkita guys Ngayon lang kami nagkita Are you hungry, me? me? Let's go. Tara. Tara, let's go. Guys, ang bayad niyo, guys, ngayon lang kami nagkita. Pero, ayan. Gutom kasi siya, eh. Tara, Mie. Kain tayo, Let's go. Ayan, oh. Um, bayad niyo, guys, oh. Mie. Ming -ming guys so, ming. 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 how are you me? are you hungry me? Ngayon lang kami nagkita guys Pero ang um, bike sa akin guys Hello me!